Oh, ito ha, para sa mga naghuhulog sa piso wifi natin. Noon ko pa sinasabi na ayaw kang paghuhulog sin mga coins nga mga dunot na sud sini o mga di nakatanggap-tanggap kay diri na itong kakarawton sa coin slot. Karawton man siya, pwede wara na siya uh, credit. So diri siya mag-credit, di ba? Pag ginhulog mo, karawton ini pero wara siya credit dito, mga piso o singko ganun. Pag sini yung mga bagaan na sin o diri na talaga siya makuan. Di ka magreklamo kam nga wara basaha. Sino ang sala? Di ba? O bisan ikaw kumadto ka sa tindahan, kumadto ka sa tindahan, kakarawton ini, di ba? Ang coin slot nakila tong san maupay san diri. Bueno, dahil yan ay machine, hindi talaga naiiwasan ito na minsan naghuhulog ka sin uh, uh, kulang kay expected naman ito talaga bisan ton diin, bisan ano nga klase nga machine, danay may error talaga na hinanood siton. Pero sigihin nga niyo sud sini, maangod na tong kawakay maghihulog kam sud sini mga kuan. Uh, be fair kasi kami pag kulang ang time sa amo mga customer, ginbabalik namo. Pero ini diri ini namo may babalik sa iyo nga ini, di ba? Kaya nag-iisog pa ngani kami kulang ang time. Hmm. Di ba? So, an iyo may hostisya. An sa am nga may mga vendo, wala na. Thank you la, masaya kang pagsuwad sini nga nakukuha na kami. Pero pag kami nagsasala, wala na mala sala na mo sa am kinabuhi. Di ba? Mag makapagreklamo ka, nag-iisog kam sa am. Grabe sud sini sud sini. Imbis na ikonsultan niyo sa tagyaon san vendo o nila ginbutangan ngadto, eh chichismis palugod niyo sud sini sud sini sud sini. Pag sud nga mabaraan mga kuan sud sini diri binabasa maupay. Di kan sudlat sito an iyo an senaryo pag uh, an ginhulog niyo singko tapos dako ang time nga kuan magre-recruit na lat kami ay di sara kuan damo din sud sini. Sud niyo mga karuyag. Puro la pan onse. Di ba? Masuel, di ba? Masuel, masuel at sa am. Kay kami nagbabayad lat kami sa uh, internet sa kuryente. Ah. Ano? Nanabasa na niyo kuan doon. Hmm. <laughs> Pag-comment na la an mayaon mga reklamo pa sa ilarom an nareg damo pan hibaruan o mayaon hibaruan pag sa kuan sini mga piso wifi kay babatonon ko basi masaygan sin kuan maupay para sa mga sud sini nga mga naguhulog sa mga kuan, no, para dili kit daramo ka mga kuan takon na sud sini sud sini mga sud doon sud doon ala daw do kan malasa kay so, di man sa pagkuan uh, ako an mas maaram Pagdating sini mga sini mga vendor. Hmm? Sila sito. Okay.